Ito si Kalingap Dan. Ay, hindi naman si Kalingap Dan ah. Ay, si Kalingap Dan pala. Sino to? Maria, sino yan? Ay, may mga dalaga dyan ah.
Lord eh.
Sino?
Lord. Si Joy.
Ah, si Joy. Wow. Ayan po pala. Oh, naka-green.
Lord daw.
Buhayin mo yan at i-wipes mo.
Hindi ko alam.
Ito yung mga angels. Oh.
Bakit ayaw?
So, ayan na sila Joy.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine ayaw, Maria.
Ah, si Marian. Ha?
Eight lang.
Eight! One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Ay, kaya pala.
Eight lang. Hello everyone! Today is Saturday at ayan, nandito po kami sa Thanksgiving party ng Kalingap. Kasama ko po syempre yung mga Kalingap partners at yung mga iba pang Kalingap Angels. Dumating na po sila. Papasok po kami para ano, para kami ay uh, magdala ng regalo.
Ano pa channel niyo, sir?
May, wala ano ako, supporters lang.
Ah,
Ah, supporter ng Kalingap.
Number one lang.
Merry Christmas, sir!
Lahat yan.
Saan ka po nang galing?
Merry Christmas. Marikina pa.
Marikina, layo ah.
Pagka Concepcion ka eh.
kaya nga, Marikina.
Na ano kita lahat eh. Sa ano ako isis.
Ah,
Yan, lahat ng ano, puro kalingap yan.
Ay, grabe.
Naka-download lahat yan. Oo.
sana all.
Nagangano ako pag nagla-live ko.
Ano pangalan mo?
Ay, nandito na po si Beyonce.
El Merano.
Ah, Elmerani.
At saka si uh,
Pina, ano kasi din ako nag-ano kasi di naman nababasa eh. Pag sikat na hindi na yun.
Edo.
<laughs>
Eh, grabe naman. <laughs>
Si Edo.
So, ayan, mga kalingap, nandito na kami sa kami sa loob. Dang ano, papasok na tayo, hindi?
Pastor Day.
J. Brad. Pag seryoso ka, Maria, seryoso na tayo, seryoso. May attendance po dito. Yung attendance po ay uh, yan yung pipila mamaya para makakain. Ay po si Kuya Brooks, oh.
<laughs> Pag walang attendance, walang kain. Yan yung mga pipila mamaya. Anong pinagkakaguluhan nila doon? Anong meron doon, Yaya Beth? Ah, kape.
Ikaw, may nagkuha ka ng stock?
Hindi.
Asan ang attendance?
Ayun. Nag-attendance na ako? Kuya Brooks.
Sana, sana, nakalista na kayo. Nag-attend wala.
Kakaguluhan po sila doon.
Wala daw lechon, sabi ni Maria, pag walang sulat. Ah, baka sa regalo yan.
Shout out.
Uy, ang gwapo naman ito.
Ang gagwapo naman. Grabe, oh. Outfit check. Up. Up. <laughs>
Ayusin mo yan, Will.
Uy, umayos ka. Lalayas na kami. Close na kayo. <laughs> Nasa bayan na.
Wala na.
Hindi sa
Upuan.
Vincent.
Udang, tinatanong ko yung bayaw, bayaw mo kung okay sa love team nyo. Alam mo ba sabi niya? Ano sabi mo? Ano sabi?
Sabihin mo na kagad ngayon. Sabihin mo na, bago mo ako patabihin dyan. Sabihin mo na.
Tabi, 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 tabi.
Sabihin mo na muna yung sinasabi mo kanina. Ayusin mo.
Bot, boto daw siya sa'yo.
Diwata, diwata, diwata.
<laughs> Di ba?
Ayusin mo. Kaharap lang, kaharap lang ako kaya mo.
Joey, ano yung sabi mo kanina? Boto ka sa kanila kasi.
Bagay ni kami, bagay.
Ay, oo.
Ah, bagay kayo, bagay kayo.
Ba-
Wow! <laughs> Nilakihan ng mata.
Anong tawag sa amin? Anong tawag?
Ah, ano, ah, Maria, Joey, Marjo, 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 Marjo.
Marjo, Marjo, Marjo.
Ay, ay, grabe, oh, grabe. Marjo, Marjo.
Bagay, bagay.
Ah, dito, dito, bagay kami.
Ah, ayan. Lidjo, Lidjo.
Bagay kayong...
Lidjo. Wala, ang pangit. Oh, Marjo na lang, Marjo. Oh, Marjo.
Okay lang, sir.
Wala.
Wala, walang bagay sa akin.
Sabi mo muna kay Udang, ano sabi mo? Bakit boto ka sa kanya?
Kasi may isang
Ah, oh, yan sabi niya.
Ano daw?
Kasi daw may broom-broom ka. <laughs> Inamin din.
Siya kaya gusto mo siya?
Oh. Oh, kaya boto siya. Kasi may broom-broom daw.
Para kay ano, kay Nelson.
Oo, para kay Nelson.
Ay, nahuli sa balita si Ate Lydia. Nahuli sa balita.
Ma'am Edna or Sir Val. Salamat po. And of course, may mga dala pong gift, coordinate na lamang po kay Teacher N. Thank you po.
<laughs> Sa kalam to, sa kalam. <laughs> Di ba sa kalam to, ano?
Ano yan, viral?
Tre- trending to ngayon si ano eh.
Grabe ka naman. Dati pa naman ako.
Ay, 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 sorry naman. <laughs>
Wala naman bago sa akin, Teruda. Para kang si...
Sorry na agad. <laughs>
Sumbong kita kay Sil T V.
Sam- sampulan mo.
Ha?
Sampulan mo, murahin mo din. Pagalitan mo rin.
Hindi naman ako nagmumura.
Hindi, pagalitan mo rin.
Kain na daw.
Hindi ka kasama, mamaya na sa pagkain. Doon ka na lang sumama.
Malabas muna, malabas daw muna tayo kaya kakain muna sila.
Ah. Ay, oo nga pala. Oh.
Again, we would like to invite na po, pwede na muna po umupo yung ibang guests para po sa ating grand entrance. Again, as per advice po, later na daw po muna yung
Mga Kalinga partners. Kalinga partners.
Ladies and gentlemen, palakpakan po natin our Kalingap partners.
O, dali. Sabi nila, pupunta tayo.
Sinundan ko tuloy si Kuya.
Papunta tuloy tayo.
Mahirap na lumipat.
Also, our Kalingap sponsors. Wala bang palakpakan, Eric?
N C! N C! N C! N C! N C! Ganda ni Beyonce!
Once again, palakpakan natin Kalingap N C. And now, Kalingap, our love teams, Dan Joy.
Ay, grabe. Ganda ni Joy.
Pow!
Yun yung ano, maganda yung pag-entrance. <laughs> Ang saya ni Kuya, reaction ni Kuya.
Tatay yan eh. <laughs> Melrod! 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 Melrod!
Wow! Ay, wala na si Charles ba? Ganda ni Marian!
And wow! We have Eden, Rose, and Dara. Palakpakan naman po natin Eddie P. Jacqueline and Baby Rabbi! Palakpakan naman natin. Palakpakan po for the Kalingap Ambassadors.
Wala, wala.
Kung bakit nandito tayong lahat, mga kaibigan, salubungin natin ng isang masigabong palakpakan. The one and only Edna and Kuya Val Santos Matubang! Sa ng pawis ni Norman na ako, happy naman yun. Iba po ang kamandag ni Norman, mga kaibigan.
At hanggang ngayon po natin. Dahil itong performance po nito ay susunod mapapanood na natin sa Araneta. Diba? Oo. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat. Tuloy-tuloy pa rin po tayo sa ating Kalinga Ball at nag-enjoy pa rin man po ang lahat ng ating mga Kalinga partners, ambassadors, sponsors, reactors na nandito para sa gabing ito. Ito po ay gabi ninyong lahat. Pasasalamat sa isang taon na tayo po ay nagtutulong-tulong para sa napakagandang adhikain para sa ating mga kababayan na ating matulungan. And syempre, we are looking forward po by twenty twenty-five sa mas mara- malaki at mas marami pang proyektong maibibigay sa atin ng Team Kalingap. Palakpakan naman po natin. And again, we would like to remind everybody, please, sa mga hindi pa po nakakapag-register, ilagay niyo po yung mga pangalan ninyo, coordinate lamang po tayo kay
Tulad nag-iisa, Kuya Val, marami pang natutulungan at habang tumatagal, lumalawak ang pagsilap, biyayang dala-dala. At di yan mawawala, Kuya Val, nag-iisa. Kuya Val, walang katumbas ang bigay mo saya sa mga taong tinulungan mo, hindi maging iba. Tinuring silang kapamilya kahit di mo kadugo. Itatayat inalala, katulungan ka.
Marami man ang pagsubok, ikakayanin niya Val Santos Matubang, hindi ka iiwan, taos pusong pagtulong, nakatatak na siya sa ating mga puso. Val Santos Matubang.
Napakasaya sa damdamin na merong kagaya niyang may busilak na puso. Val Santos Matubang, di malilimutan ng mga taong kanyang tinulungan. Patuloy pa rin sa kanyang adhikain na nasimula upang lalong palawakin. Lingap sa mahihirap na minahal ng karamihan. Siya ang ating sandigan, maaasahan, hindi hindi ka pababayaan. Bukas lagi ang kanyang pintuan, marami pang matutulungan. Ikaw ang gabay sa bawat laban, sa mga panahong nahihirapan. Ikaw ang aming tanging kanlungan.
Mabuhay ang Jomcar! Shining example for others. The beneficiary of the year is awarded to Viancy Batalero. Viancy, Viancy. Our beneficiary of the year is Viancy. Walang kupas ang kagandahan. Congratulations. Tuloy-tuloy. Enjoy!
Reaction ni Mama Gemma.
Bagay ba? Bagay na bagay. Uy, may pakbay din!
Reaction ni Mama Gemma.
Ganda ni Joy, Oh, gwapo ni Dan.
<laughs> Si Hayabet.
Pwede mag-love triangle dyan? Ay, ang gwapo kasi ni Dan. Dan, hello. At group picture tayo mga love team.
Tama, makakain din tayo.
Ladies first.
Ha?
Ladies first.
Ano tingin mo dito pala? Di porket iba ang kargador, hindi na babae. Sakit mo magsalita. Kakain din tayo, Teroda, huwag kayong mag-alala.
Oy, paunahan niyo si Mister J. Ah, una pala, senyor. Wala, tanggalin mo daw.
Kinagat. Ano yan? Sinadya mo? Ay! Mabuti na lang sa akin, hindi nasabit. Mabuti na lang sa akin, hindi nasabit.
Umayos ka, Erwin, ha? Ah, wala kasing sasabitan eh. Ayan. Bakit? Sabi kasi ni Pastor. Sabi ni Pastor, wala daw sumasabit sa ulo. Hello. Diba, Pastor?
Buti nga sa akin, hindi nasabit eh.
Kaya nga.
Wala talaga tong sabit.
Oo. Nandito pala si Ali, oh. Nakapila din. Ali, pipila ka din?
Ilang percent?
Ay, ito, pwede pa to? Pwede to?
Ay, hindi po. Display po to. Display po to. Ano po, ma'am?
Na lang daw.
Ano po?
Wait lang.
Ayan, ayan, ayan. Ayan na lang. Ah, natatakot ako sa tingin.